Good morning, good morning guys. Andito na naman. May video na naman ako kay Rheina. Nakita ko naman ito kay Mama Rhoda. Gumagala silang dalawa. Naglalakad-lakad lang sa may kalsada. At ang saya ni Rheina. Masaya silang dalawa ni Ate Rhoda nagsama. Pero si Rheina lang ang binidyohan ko. Okay po. Pero may boses naman si Mama Rhoda dyan kasi sila man ang magkasama. Okay po, sabayan natin panoorin ang video ni Rheina.
Anong ginagawa natin? Wala lang, wala. Nagala. Bakit ka nagagala? Bakit ka nagagala? Mainit sa loob.
<laughs> Mainit sa loob.
Dito ba malamig? Huwag mong bilisan.
Hmm? Masaya talaga sila Ate Rhoda.
Ikaw ang gusto ko laging makita ng aking mga mata. At ika'y nagsaya sa aking buhay. Ang mundo ko ngayon ay bago na. Kahit na mahirapan man ako, basta na dahil sa'yo.
Ganda niya, no? Oh.
Kahit saan man ako
Ang ganda, Hollywood beauty talaga to.
basta kasama ka. Kapag ikaw na ang nasa tabi ko, anong ligaya ang nadarama ko?
Doon ka tawa sa Mama Rhoda.
Dahil ang pag-ibig kong ito sa'yo ay tunay at totoo. Kahit na ano man ang pagsubok natin, basta tayo pa rin noon hanggang ngayon. Ingatan mo at iingatan ko, hindi ka ipagpapalit.
Kahit na mahirapan man ako, basta lang dahil sa'yo. Kahit saan man ako mapunta, ayos lang basta kasama ka. Kapag ikaw na ang nasa tabi ko, anong ligaya ang nadarama ko? Dahil ang pag-ibig kong ito sa'yo ay tunay at totoo. Kahit na ano pa ang pagsubok natin, basta tayo pa rin noon hanggang ngayon.
Wow naman.
Ingatan mo at iingatan ko, hindi ka ipagpapalit. Ingatan mo at iingatan ko, hindi ka ipagpapalit.
At dito po nagtatapos ang aking video. Thank you for watching and don't forget to subscribe my channel and follow my page. Bye-bye!